Saan mo? Halika na! Hello, Ate Chloe! <laughs> Palengke kami, guys. Sa talipapa.
Bili dito, kay Lolo ko.
Binigyan ako ni ate nito, guys, oh. Yun, oh. Nahirapan kasi si panganay ko matulog. Kaya napupuyat ako. Binigyan niya ako. Bait naman ni ate. Maghanap pa kami ng tanglad at saka malunggay. Ha? Tawid tayo doon sa kabila. Tara na! Tatawid tayo! Bilis! Traktor yata yan. Halika. Digger, digger pala. Ah, bilis! May tanglad po. Tanglad. Tanglad, te. Lima lang. Walang malunggay dito. Ang kaya may malunggay? Ay, pwede yung pechay sa tinola, no? Sarap sana malunggay. Hanap muna ako malunggay doon. Surahan, gusto na naman niya ng palamig. Ay, naku, walang malunggay eh. Hanap muna ako malunggay. Walang malunggay. Hanap muna tayo sa puno kung mayroong tanim yung mga tao dito. Ito sana, oh, kaso kalbo naman. Dati dyan ako nakabili ng malunggay, oh. Puno, sa puno. Kaso minsan walang tao eh. Kaya hindi ako nakakabili. Ayan, oh. Ewan ko kung may tao. Tao po. Ay, boss. Mayroon tao. Pwede po makabili ng malunggay? Kuya? Kuya?
Saan ka pupunta?
Pwede po makabili malunggay? Tao po. Tao po. Tao po. Tapon mo na, bebe, sa basura to, oh. May basurahan ba dyan? Ay, hayaan mo na, mamaya na. Tao po.
Tao po! Tao po! Walang tao. Bukas yung pinto. Wala naman tao. Namiss ko to, oh, kamyas. Wala nang bunga. Ay, meron pala doon, oh. Taas muna tayo. <laughs> Baba lang siya. Promise kumain. Ah, may aso doon, oh. <laughs> Mataas siya. Mataas yung aso.
Yun, tabi. Dito.
May tanim pala dyan. Ah, wala naman tao. Bukas ang pinto, wala naman tao. Gumala yata. Ayun, parang may malunggay doon. Ay, wala. Hirap pag ano eh, pag wala kang tanim. Wala rin kasi sa talipapang malunggay. Wala sa talipapa. Ayan guys, oh. Ayan, oh, daming malunggay. Ewan ko lang kung nagbebenta sila. Daming malunggay, oh. Tao po. Aso. Ang cute. Tao po. Ano kaya puno to? Wala rin tao. Dito na lang kaya, oh. Kabila. May malunggay din sila eh. Oh. Diyan na lang kaya. Baka pwede dyan. Tao po. Tao po. Ayan guys, oh, meron silang tanim sa taas. Tao po. Kasi doon, oh, wala ang taong lumalabas. Oh, ang dami sana doon. Ito na lang. Tao po. Pwede po makabili ng malunggay? Tao po. Pwede pong makabili ng malunggay? Malunggay, malunggay po. Lima lang. Kunti lang po, kunti lang. Kunti lang kailangan ko, pang tinola lang.
Kunti lang po, mga 5 piraso. Pwede na yon. Basta may malunggay lang guys. Kasi parang papadidi kasi. Ganda ng tanim oh. Ganda nitong ganitong ano no, may tanim sa taas. <laughs> Ay, ganun ba?
Pangit pa raw po yung mga dahon.
Doon sana sa kabila kaso walang sumasagot. Pangit ba? Pinapapadidi kasi ako, wala akong mahanapan. <laughs> Baka meron naman maganda doon. Meron sila CCTV. Bili. Ganda na ano nila oh. Meron ano. Pangit daw yung dahon. Pangit daw yung dahon guys eh. Dito na lang kaya. Ayun. Taas din naman kasi dito oh. Mataas. Ang kaya tayo makahanap ng malunggay. Taas kasi yun oh. Nag-antay ako dun guys. Hindi talaga ako binigyan ng malunggay kasi pangit daw dahon. Saan kaya tayo makahanap ng malunggay guys? Uwi na lang tayo guys. Wala tayong mahanapan ng malunggay. Ano, asawa ko na lang pahanapin ko. Kasi mabilis makahanap ng malunggay yun sa mga kakilala niya sa bungero. Ay, tingnan natin dito na ko. Tingnan natin dito sa court. Naalala ko meron dun eh. Car. Tabi mo na, tabi mo na. May police car. Police car. Ayun, police car oh. Police car. Dito kami dati nakatira oh guys. Sa may court. Yun na guys ah. Dito kami dati nangungupahan. Ayun oh, sa may bawal magtambay dito. Pero hindi dyan sa tindahan. Doon sa pangalawa. Kasi ito yung may-ari oh. Ito tayo doon sa taas. May court din kasi doon eh. Court. Diyan yung bahay ng kumare ko oh. Yung pinapagawang bahay niya. Sana all.
Ay, hanap tayo dito guys ng malunggay. Yan guys, oh. Hingi tayo ng malunggay dito. Baka pwede. Yan guys, oh. Kaso parang pangit yung dahon. Pero, hayaan mo. Mahanap tayo ng maganda. Tao po! Tao po! Tao po! Bebe, wag mong gaganyanin. Tao po! Pwede makahingi malunggay? Hingi na lang. Sa taas yan guys, oh. Ay, may langka, oh. Taas niyan court. Tao po! Pwede ba makahingi malunggay? Pwede po makahingi malunggay? Thank you po! Kuha lang daw kami. Ayan, pili tayo. Ito na lang. Kunti lang naman kailangan ko eh. Kasi kunti lang naman yung sasabawan ko. Ayan. Thank you po. Ay, ng ano ko. Kumare. Ay, mama mo? Ay, mama mo? Saan? <laughs> Hindi niya ako kilala. Akyat na kami dito sa court. Mas malaki yung court dito eh, tsaka may bubong. Oo. Yun. Walang malunggay dyan. <laughs> Yung court. Daming tao. Ayan siya, oh. <laughs> Court. Ayan. Yung court, guys. Ayan. Liliko lang kami dyan sa kaliwa. Tapos liko ulit ng kaliwa doon na bahay na namin. Nagutom ako kahanap ng malunggay. Ay nako, mas maganda talaga sa probinsya. Lawak ng mga lupain dun. Dali ka makakita ng malunggay. Dami may mga tanim, hingi lang. Ano yun, oh? Wow, ano yun?
Anong bunga yun? <laughs> Parang ano yun ah. Miracle melon ba yun? Yan. Kaliwa ulit tayo. May malunggay din pala dito, oh. <laughs> Lapit sa amin. Kaso ah, taas din. Taas. Yan guys, gutom na ako guys. Bilisan na natin umuwi. Dito ako dati humingi ng malunggay kaso wala na oh, kakahingi. <laughs> Wala lang dahon, kakahingi. Ay nako. Ano kami guys. Bye bye guys. See you in the next video. Bye bye.